So what's up mga ka-idol? For today's vlog, ituturo ko po sa inyo ang tamang pag-appeal o pag-report, lalong-lalo na kung meron kang violation dito sa inyong Facebook profile o kaya naman sa inyong Facebook page. Pero syempre, bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking Facebook page, huwag na huwag mong kakalimutan na i-click ang follow button niyo sa baba para lagi kang updated sa lahat ng mga tutorials, video ko i-upload dito. And syempre, hindi na natin patagalin. Watch this, guys.
Na syempre, pupunta po kayo sa inyong Facebook apps. And then, click nyo po itong profile na nasa right side sa baba. Ayan. Pagdating po dyan, slide nyo po pataas. Kung makikita nyo po dyan ang help and support. Click nyo po ang help and support. Then, makikita nyo po dito ang report a problem. I-click nyo po yan. Then, slide nyo pataas, makikita nyo naman sa baba ang continue to report. Click nyo po yan. Then, include. Then, kung ang gamit nyo po ay profile, hanapin nyo po dito ang profile. Kung ang gamit nyo naman po ay page, hanapin nyo po ang page. So, halimbawa, profile. Dito nyo mga ka-idol, isulat yung inyong report. Ayan, report a technical problem. So, dito kayo magsusulat. Yeah, good day. Ayan, good day. Facebook team. Ayan. Then, comma. Ayan. So, dito kayo maglalagay kung ano yung, kung, kung ano yung concern nyo. Halimbawa, uh, please help me to know. Ayan, please help me to know to know the problem. Please help me to know the problem. Ayan. About my uh, monetization tools. Ayan. Monetization tools. Because, ayan, ayan. Good day Facebook team, please help me to know the problem about my monetization tools because, uh, ano pa, basta, because it's already demonetized. Ayan, it's already demonetized. Yan, halimbawa, ganyan lang. Tapos, ano pang gusto mong idagdag? Kung mas magaling kayo mag-English, mas okay. Ayan. So, sample lang naman yan mga ka-idol. Ayan. So, lagyan natin ng E D kasi demonetized na. Ayan. Then, dito yung take screenshot. Halimbawa, click nyo. iPhone kasi mga ka-idol yung gamit ko. So, itong uh, sa kong account, may violation to eh. So, halimbawa, yan. Gusto nyo yung screenshot nyo yan. Click screenshot. Click mo yan nasa baba, sa taas, sa baba. Right side. Ayan. Click mo. Ayan, pumunta na. Kung hindi naman iPhone ang gamit mo, makita nyo naman dyan, attach, attach photo. Then, pag okay na, click mo na yung send.
Yung nasa taas. And then, okay na, makita nyo, thank you for feedback, helps improve Facebook. Ayan. Thank
So yun lang mga ka-idol, sana mayroon ka natutunan at kung meron ka natutunan, click follow button dyan sa baba para sa next vlog ko, ikaw ay ma-update. Thank you for watching!